Hello mga kalisen, nandito ako ngayon sa Barangay Bangsar proper. Ayan, so nakikita nyo itong Barangay Bangsar Risk Map. Ayan guys, ito yung uh, nagsisilbing uh, mapa dito sa aming location dito sa Barangay six Bangsar. Bale, itong Barangay six Bangsar mga kalisen, kung hindi ako nagkakamali, apat po ang sitio dito. Una, Bakwit, Sumlaat, Proper, at saka Sitio Nagbukel and Agabad. Lima pala. Lima. Lima yung sitio dito. Correct me if I'm wrong. Hindi ko alam. Pero ang alam ko talaga lima. So papasok tayo dito sa Pentagon mismo dito sa proper. So nakikita nyo mga kalisen, dito sa paligid ay talagang bukirin. Ayan, bukirin talaga dito. Ayan, ganito yung madalas nyong kadalasan nakikita dito sa paligid ng Barangay Hall. Ayan, so nakikita nyo doon, Oplan sa Lukag Barangay Bangsar. So napakaganda rin dito kasi ang maganda kasi dito, maaliwalas ang paligid at napalibutan talaga kami ng napakalawak na bukirin dahil ito lang talaga ang tanging hanap buhay namin dito sa probinsya. So etong kalsada na to, kung nakikita nyo yan, ang haba papunta sa bayan na mga kalisen. So, ito yung kabuuan ng barangay namin dito sa Bangsar. Mainit. Ayan. Kaya summer na nga mga kalisen. So, ayan lamang mga kalisen yung aking uh, vlog for today. Hope you enjoy watch my video, and please, if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, just click the notification bell to update you more videos. And you can also visit our Facebook page, Unofficial YANNI Vlog. Like, comment down below, and share this video. Muli, ito si Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. Bye mga kalisen!